Ayan na guys, morning. Ah, good morning. Ayan. Today, day off natin ngayon. Ah, mag magdamag na tayo na ng huli. Ito lang yung huli natin, no? O, ayan. Ang daming crab, oh. Tapos meron tayong pusit. Malaking isda. Ayun, nakahuli tayo ng isang malaking isda. Tapos, pusit, halaan. Ayan. Oh.
Yan, today's video magluluto tayo ng adobong pusit. Ayan, ito yung pusit natin na may mga itlog-itlog yan. Yan, ito yung huli natin na itong araw. Tapos, ang mga ingredients natin, ayun, meron tayong sibuyas, bawang, luya, sili. Lagyan natin ng kamatis para pampakulay din. Tapos, uh, magic sarap, toyo, mantika, at saka uh, suka. Lagyan natin ng suka para hindi siya masira kagad. And then, black, uh, black pepper. Yan. Ayan yung simple uh, lang natin na lulutuin natin. Eh, tara. Simulan natin magluto. Nga pala guys, ito yung huli natin halaang ngayong araw. Ayan, halaan. Uh, bukas natin lulutuin yan. Kasi nga meron pa tayong mga lulutuin. Tapos yung mga nahuli natin mga crab, yan, dinala natin kina Risa. Bukas lulutuin niyo yan pang almusal. Ayan. Si napaka-basic lang yung pagluluto nito. Una-una, siyempre, magpainit muna tayo ng mantika. Ayan. Ayan. Mantika muna. Yan, pag mainit na yung mantika natin, lagyan na natin itong ating sibuyas. Ayan. Tapos ng sibuyas, bawang, eh, uh, ano na yan, mix na yan natin lahat yan. Ganyan, ganyan lang, ganyan lang kabilis. Ayan. Ganyan. Yan, igigisa lang natin yan. Igisa lang natin yan. Kaya natin sibuyas, bawang. Mahilig kasi kami sa mga maanghang eh. Kaya yan. Lagyan natin ng... Kaya pag nakita mo medyo golden brown na yung ano, yung bawang natin. Ayan. Pag uh, ano, golden brown na yung medyo luto na yung sibuyas, bawang. Then lagyan natin siya ng paminta. Black pepper, ayan. Mga ano, mga two hundred pieces na black pepper. Ayan. Bilangin nyo na lang kung tama <laughs> yung nilagay ko o hindi. Bahala na sila magtansya. Ayan. Tapos, mix na lang natin konti. Haluin natin. Ayan. Ganyan lang kabilis magluto part. Ayan.
Nilagyan natin ng luya para pang patanggal lang siya. And then after that, uh, lagyan natin natin itong uh, kamatis. Ayan, kamatis, ayan. Tapos takpan natin. Ayan. Ayan natin mag magluto yung kamatis. Ayan, after five minutes, medyo luto-luto na yung ating kamatis. Lagyan natin ng magic sarap. Mas masarap pa sa asawa mo. Ayan. Ayan, lagyan natin ng mas masarap pa sa asawa mo. Ayan, ng magic sarap. Baka naman. Oh, ayan. Okay. Pagkatapos na, lagyan natin ng toyo, kasing toyo ng asawa mo. Ayan. Ayan, kaunting toyo lang. Ayan na. O, pagkatapos ng kaunting toyo, lagyan din natin kaunting, kaunting tubig. Ayan lang, tansyahan lang yan. Ayan. Ayan natin siyang kumulo. Pag kumukulo na siya ng kaunti, lagyan natin ng kaunting suka. Ayan na, kaunti lang. Ayan na, para magkaroon ng ano. Ayan, and then tapan. Ayan, pagtakpan natin, hayaan lang natin maluto yung ating suka. And then, ayan, after five minutes, kumukulo na siya. Siyempre, tikman natin kung anong lasa. Mm. Okay, okay pa. Sige, lasang ano siya, lasang toyo na may nakakamatis na may ano, <laughs> sibuyas, bawang. <laughs> Yun lang yun. And then, ganito talaga kasi ako magluto ng pusit. Kasi nga, ayoko yung ma-overcook ang pusit natin. Ayan. And then, pagkatapos niyan, lagay natin yung ating pusit. Ay, mainit, mainit. Ayan. May kasamang itlog. Ayan. Ayan, itlog. Ayoko kasi ma-overcook yan. Kasi nga, pagka naging overcook yung, ano, yung pusit, para siyang goma. Ayan. Ito, lulutuin lang natin ng mga fifteen minutes lang. Para pagka nakita natin luto na yung ano. Tapos ayun, nakikita nyo guys. Ayan. Meron siyang itlog. Ayan, itlog ng pusit. Ayan. Kaya una muna natin ng mga fifteen minutes. Hindi na, hindi ko, mas masarap niyan, walang masyadong sabaw. Ayan. Mm-hmm. Na after five minutes, ayan. Kumukulo na siya. At medyo luto na rin yung ating pusit. Kasi siyempre, ay wag na natin luluto maigi ang ano. Kaya natin maluto siya sa pinaka ano, init nung nung ano nung sabaw. Kasi nga pag niluto natin maigi yan, magiging goma yan. Hindi siya masarap, parang kumakain ng goma. Yan. Yan. Ganun lang kabis kasimple. Ayan. Hanggang dito na lang ang ating vlog.